Philippine Tobacco Institute, ibinunyag ang lumalalang problema sa smuggled na sigarilyo sa bansa. Naritong NEWSCOOP ni Ian Articona.
Aminado ang Philippine Tobacco Institute na nahaharap ito sa malaking problema dahil sa talamak na smuggled o peking produkto ng sigarilyo sa bansa. Ayon kay Philippine Tobacco Institute President Jericho Nograles, noong 2024, umabot sa 20% ng mga sigarilyo sa buong bansa ay smuggled, kung saan ang 51% dito ay mula sa Mindanao. Binigyan din ni Nograles na malaki ang nawawalang koleksyon ng excise taxes ng Bureau of Internal Revenue at maaaring maapektuhan ng healthcare sa bansa dahil ayon aniya sa DOH, tinatayang 41 million pesos mula sa excise taxes sa tabako ang nagpopondo sa medical assistance for indigenous people kada taon. Naniniwala ang PTI na maaari pang umabot sa 25% ng kabuuang bilang ng sigarilyo ang smuggled na makakapasok sa bansa ngayon 2025 kung hindi ito aaksyonan ng pamahalaan. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako si Ian Articona, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.